Good morning! Oras na ngayon. <clears throat> four A M na. Para lang dito. Hi! Hi, dito, hi! Mamimiss ko kayo. Ipapasa na kayo bukas. Baliktad ka nga. Shh. Wow! Ganda naman ni Princess. Hmm. Ano siya? Okay na siya. Wala naman masyadong. Ang gulo lang ang buhok. <laughs> Ang gulo pala ng buhok ni Kuya. Hi! Ayan. Ayan talaga. Pagkatapos ng work, yan. Yan ang madadatnan ng Mararte pagkatapos mo gumawa ng mga artworks. Pero okay lang. Ito naman, di ba yung pagkatapos na? Ito yung makikita mo pagkatapos na, di ba? Oh. Pak! Hi! Good morning! Mamimiss ko kayo. Kukunin na kayo ngayon. Oh. Ay, naku anak. Oy, hindi sa'yo yan. Baba mo, baba mo. Hmm. <laughs> Ikaw talaga na? Ang kulit-kulit mo.